Hello, umaga na pala. Nakatulog pala ako dito sa customer. Kailangan ko na makauwi agad. Grabe, di ko akalain na makakatulog ako dito. Ano ba nangyari kagabi? Bigla na lang wala akong maalala. At ang sakit ng buong katawan ko, parang dinaganan ng napakabigat. Ah, kailangan ko makauwi agad. Hello?
Anong hello, hello? Bakit di ka umuwi kagabi?
Ay mahal, ikaw pala yan. Eh kasi ano eh.
Ano? Ano? Tawag ako ng tawag kagabi, di ka makontak.
Wala kasing signal dun sa bahay ng customer ko.
Customer? Hanggang madaling araw, customer pa rin? Aba, inumaga ka na sa customer mo na yan ah.
Ah, eh, pinakain kasi ako ni ma'am.
Ma'am? So babae yung customer mo. Tapos doon ka pa natulog?
Di ko namalayan, nakatulog ako. Kumain lang naman ako dun, tapos namalayan ko umaga na pala.
Huwag mo akong pinaglaloloko ha. Hindi ako pinanganak kahapon. Bakit wala bang pagkain dito para sa ibang bahay ka kumain? Kung ganyan lang din naman, maigi pang bumalik ka na lang sa pagko-construction. At least doon, makakauwi ka ng tama sa oras.
Mahal naman, alam mo namang napakaliit ng sahod lang sa pagle-labor sa construction eh.
Wala akong pakialam. Alam mo, bilisan mo na at maliliptikan ka talaga sa akin.
Wag mo naman ako madaliin, nagmamadali na nga ako eh.
Hindi ako makatulog sa pag-aalala sa'yo tapos malalaman ko sa ibang bahay ka pala natulog? Dahil ba malaki ang sinasahod mo ngayon kasi sa dati kaya ganyan ka na?
Hindi, promise, wala akong balak matulog dun. Pero di ko alam, pagkatapos ko kumain nahilo ako bigla at nakatulog.
Dito ka na sa bahay magpaliwanag. Ayoko na mag-usap tayo dito sa cellphone.
Hello, hello, hello? Naku, di ko alam paano ko ipapaliwanag to. Bakit pa ako nakatulog dun? Baka sobrang pagod ko rin siguro. Pero bakit wala akong maalala? Napaka-weird naman ang ganitong pakiramdam. Hello?
Hello kuya, umalis ka na pala.
Opo ma'am, sorry, di na po ako nakapagpaalam. Wala ka kasi kanina dun eh.
Ah, lumabas kasi ako para bumili sana ng almusal mo.
Ah ma'am, pasensya na po, di ko namalayan nakatulog pala ako kagabi.
Okay lang, alam ko namang pagod ka. Pero nagustuhan mo ba yung kinain mo kagabi?
Opo ma'am, sobrang sarap. Ngayon nga lang ako nakakain ng ganong kasarap na putahe.
Wow, buti naman at nagustuhan mo ang luto ko.
Opo ma'am, maraming salamat tsaka pasensya na po talaga.
Pasensya naman saan?
Na nakatulog ako dyan sa bahay mo ma'am.
Ah, okay lang yun. Matagal na din kasi ako walang katabing matulog kaya okay lang yun.
Katabi po? Ibig sabihin magkatabi tayong natulog kagabi?
Oo, ano ka ba? Huwag ka mag-alala. Wala naman akong ginawang masama sa'yo.
Ay, hindi naman po yun ang ibig kong sabihin ma'am, pero grabe nakakahiya <laughs> naman kung magkatabi pa tayo natulog.
Okay lang yun. Sige na, tumawag lang kasi ako kasi gusto ko lang magpasalamat ng maayos sa'yo kagabi. Ah, hindi ka na rin nakapagpaalam sa akin na umalis ka na pala pero okay lang yun. Ingat ka sa biyahe.
Okay po ma'am, salamat din po.
Ay, oo nga pala, may to-receive ulit akong parcel bukas ha. Mga bandang hapon mo na i-deliver sa akin para hindi ka na ganun kapagod. Para makapagkwentuhan tayo ulit at magluluto ako ng merienda.
Ah, sige po ma'am, may pasok naman po ako bukas. Ako na po magdi-deliver niyan.
Sige, salamat. Ingat ka sa biyahe.
Napaka-weird naman ang ganitong pakiramdam. Di ko alam ano ba talagang tunay na nangyari kagabi. Bakit nakatulog ako kaagad? At ang sakit ng buong katawan ko.